Audio Jungle. Audio Jungle.
Sa gitna ng mga usap-usapan na tila may espesyal na namamagitan sa pagitan nina Jameson Blake at Barbie Forteza, nagsalita na ang Kapuso actor upang ipaliwanag ang totoong estado ng kanilang relasyon. Matapos kumalat ang ilang litrato ng dalawa na magkasama sa isang fun run event sa Pampanga, kung saan naispatan pa silang magkahawak kamay, umingay ang espekulasyon tungkol sa tunay nilang ugnayan. Sa pinakabagong episode ng online talk show na Showbiz Updates, noong ikaapat ng Hulyo, Huwebes, ikinwento ni Ogie Diaz na diretsahan niyang tinanong si Jameson kung may namamagitan nga ba sa kanila ni Barbie. Ayon kay Ogie, hindi umiwas si Jameson sa tanong at agad itong nagpadala ng mensahe upang magpaliwanag. Ani Jameson, "Honestly, we are not together." Nilinaw niyang walang espesyal na relasyon sa pagitan nila ni Barbie at ang dahilan kung bakit sila naispatan na magkahawak kamay ay dahil sa sitwasyon noong araw ng event. Marami raw tao ang lumalapit kay Barbie upang magpa-picture kaya kinailangan niyang samahan at alalayan ito palabas ng venue. Dagdag pa niya, "The reason why nahuli kami holding hands kasi ang daming tao nung nagpa-picture sa kanya. I was just assisting her palabas. Gets ko naman people will think different. Kumbaga crowd control ako that time. Inaalalayan ko lang si Barbie." Binasa ni Ogie ang mismong mensahe ni Jameson at sinabing malinaw ang hangarin ng aktor na linawin ang issue upang mapigilan na rin ang pagdami pa ng mga haka-haka. Paliwanag ng Showbiz Insider, hindi na raw dapat lagyan pa ng malisya ang mga litrato ng dalawa dahil malinaw naman ang paliwanag ni Jameson. Ayon pa sa iba pang taga-subaybay ng Showbiz Updates, natural lamang na maging sentro ng chismis ang mga artista kapag may kaunting kilos na naiiba sa karaniwan, lalo na't kilala si Barbie sa matagal na niyang relasyon sa kapwa Kapuso actor na si Jak Roberto. Kaya't nang makita siyang magkahawak kamay kay Jameson, marami ang napaisip at napatanong. Samantala, habang isinusulat ang balitang ito, hindi pa nagbibigay ng anumang pahayag si Barbie Forteza kaugnay sa isyong kinasasangkutan nila ni Jameson. Wala pa ring kumpirmasyon o pagtanggi mula sa kampo ng aktres. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang espekulasyon online. May ilan na nagtatanggol kay Barbie at sinasabing maaaring natural lang ang kilos na iyon bilang pag-iingat sa gitna ng masikip na crowd. Mayroon din namang nagsasabing hindi na dapat gawing malaking isyu ang simpleng pag-alalay sa kapwa, lalo na kung ito'y mula sa isang kaibigan o kasamahan sa trabaho. Sa ngayon, mukhang wala pang balak si Jameson na palalimin pa ang usapin. Malinaw sa kanyang mensahe na nais lamang niyang ipaliwanag ang tunay na pangyayari at hindi ito dapat gawing basehan ng kung anumang espekulasyon tungkol sa kanila ni Barbie. Habang wala pang pahayag mula kay Barbie, marami ang umaasa na magsasalita rin ito sa tamang panahon upang tuluyan ng matuldukan ang mga haka-haka.
Hanggang sa ngayon, nananatiling palaisipan sa ilang tagahanga kung may posibilidad ba sa pagitan ng dalawa o kung ito ay isang simpleng pangyayari lamang na napalaki ng mga mata ng publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?